Init ang panahon. Amihan na. Eh. Oh, grabe kainit. Migo. Ala. I-check lang namin yung mga alaga naming kambing guys. Ala, napaka-native na baka oh. Check lang natin si si Whitey. Okay lang sila, okay lang. Okay lang tali nila. Tara, tara, punta natin yung iba. Dali. Dali, dali. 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 Dali, dali, dali. Tara. Migo. Migo. Dali na. Dali. Titingnan lang natin ang mga kasama mo. Kung okay pa ba sila dito. Uy. May biguti oh, may biguti. Hmm, ako. Tali. Ayan, tali oh. Hindi na makakain. Yung iba dito. Babalikan natin yan. Ano, uunahin natin dito. Ko. Na. Kung hindi natin i-check to, maghapon to ano, maghapon na walang kain to. Kasi ano, yan yung tali oh. Yan. Oh. Babalikan natin yan mamaya. Babalikan natin yan. Check muna natin dito. Yung iba. Charity. Charity oh.
Charity. Oy, migo, ali. Ali. Nako. Yan oh. Yan. Okay. Ayaw magpadede oh. Kailangan talaga hawakan to eh. Si para makapag ma, para makapag para makadidi si Migo. Up. May gatas yan. Wala na yan, wala na yan. Wala na yan, Migo. Wala na yan. Yan ang tali oh. Kapag hindi chine-check natin yung mga alaga nating kambing kapag ano, pinapakain natin dito sa may sa mga, sa mga ganitong lugar, kailangan talaga, talaga i-check kasi pag hindi, maghapon yang walang kain. Yan oh. Tapos yung isa dito. Yan. Parehas din. Grabe naman kayo. Yan. Grabe. Parang sinadya talaga oh. Parang sinasadya mo. Para kang tao.
Ayan na, nailipat na natin sa ibang pwesto na makakainan ng ating mga alagang kambing. Charity, Charity, Charity. Ayan. Ayan na, okay na. Tara amigo. Tara, tara.